Kamusta mga kabayan? Welcome back sa aking vlog sa Montreal. Araw natin ngayon ay Tuesday. Temperature natin ngayon positive one. Kaya medyo okay yung temperature ngayon. Kung napansin nyo kanina, may dadaanan ako isang bilog. Ayun, snowball yun. Ginawa siguro ng mga bata na bilog. Kung napapansin din ninyo, para lumiliwanag yung ano, kalangitan. Ibig sabihin, malapit na yung pag ganito, papunta na ng spring. Kasi nung pag sobrang dilim, yun kasagsagan ng ano yun, yung malapit na yung winter. Kuha tayo ng picture dito. Yan. Yan o. Yan. Pag clear lang ganyan, papalapit na tayo sa, sa spring time. Pero matagal pa. Nag-a-adjust yung dilim. Lalo na pag mga October, November, sobrang dilim yung umaga. Ngayon, unti-unti na siyang liliwanag. <laughs> Mag-a-adjust na naman ng time. Probably mag-adjust ng time by April or May. So, yung gabi, mabilis na naman yung gabi. Oh, I mean late na naman yung gabi. eight thirty, may araw pa ng gabi. Yan.
So, sige mga kabayan, mamaya ulit. Tayo ngayon sa loob ng bus. Ayun, sino yung may tulog. Pero problema ko dyan sa trabaho. Kulang sa tulog. Kasi kulang sa tulog dyan sa dalawang trabaho, isang trabaho. Paggabi. Sige mga kabayan, mamaya ulit tayo. Punta na tayo sa trabaho. Dumaan lang ako sa isang kanto. Kasi ang ganda kasi ng mga mga views. Kumuha ako ng mga pictures. Ang ganda dito sa side, banda. Ayan siya, oh. Oh. Dito sa gilid. Medyo okay yung ano natin ngayon. Temperature. Nakakatagal tayo ng kuha ng picture. Ayan, ayan yung puno. Pine tree. Merong ganyan, pinuputol yung puno. Yung pinakadulo. Para ano, gawing Christmas tree. Dito dating ano dito eh, gasolinahan. Pero wala na. Tinanggal na. Kasi mahirap, may, mahina siguro ang benta. Ayan, ayun oh, sports car oh, kawawa oh. Pero Dodge, Dodge lang yan. Kaya hindi ganun ka ano ka kamahal. Ayan, truck. Ah, puno ng snow. Ang bus. Karga ulit ng snow. Tawid na tayo.
Baka balik tayo sa trabaho. Meron pa akong ten minutes, thirteen minutes. Maraming sasakyan ngayon. Oo. Yung iba kasing trabaho, seasonal lang. Tatlong buwan. Pag mga season na ganito, tatlong buwan lang sila. Tapos nun. Iba naman, depende naman kung i-absorb ka o hindi. Pagdating ng spring, wala na. Depende sa company. Pag mga three months, yung mga nangangailangan lang yung mga part-time o yung gusto lang tatlong buwan lang yung trabaho. Yun ang gusto nila. Kaya may nag-apply ng ganun. Tawag doon seasonal. Seasonal jobs. Nag-absorb din sila. Depende kung maganda yung performance mo at okay yung attendance mo. Possible na kunin ka nila. Kahit sa, sa three months lang. Kasi dito, pag hindi maganda yung performance mo, minsan hindi aabutin pa ng three months eh. Tatanggalin ka na. Lalo na kung hindi maganda yung ano mo, performance mo sa trabaho. O sige mga kabayan, kita-kits ulit tayo sa sunod na vlog ko. Ingat kayo.